Mga ka-team, ito issue nito is spindle, Nissan Almera spindle. Kung mapapansin nyo mga ka-team, ito yung bearing natin. Ito yung pinaka-bearing natin sa harap. Ayan. Alog na rin siya. Bukod doon, ang issue nito mga ka-team, yung spindle niya. Ito yung spindle, ito yung lagayan ng ball joint. Ayan. Kung mapapansin nyo, lumaki na yung kain ng ano niya, itong lagayan ng ball joint niya, tong ring na to, tong lagayan ng ball joint. Yan, kumayod na. Anong nangyari dito, kahit palitan mo ng ball joint, umaalog pa rin siya. Kaya nangyayari, hindi natin siya maano, hindi, kahit ipakamber natin, halos hindi siya ikakamber kasi nga umaalog. Ayan o. Ano ba yung cause na nangyayari pagka ganito nasisira to? Ito yung mga nalulubak, sira na yung ball joint, ginagamit pa rin, tapos nalulubak na nalulubak, ayan. Lumalaki yung clearance niya kasi dapat ito hanggang dito lang to eh. Ayan, kung mapapansin nyo, hanggang dito lang dapat yan mga ka-team. Ngayon, ang nangyari dito, malaki na yung pinaka ano niya, gap niya ng ring niya. Kahit na i-press natin ng ano yan, ng thread yan, alog pa rin sa loob. Kumbaga yung pinaka ball joint niya, umaalog-alog pa rin yan, no? Umaalog-alog pa rin. Kaya negative talaga tayo pagka mga ganitong ano, pagka mga ganito. Kumbaga kahit anong palit natin. Ayan. Ang either na pwedeng gawin natin dito, pa-machine shop natin, magdala tayo ng sample na ball joint para maiswak nila yan dito. Or mas maganda, palitan nyo na lang ng buong spindle. Ayan. Ayan na, yung mga nangyayari sa inyo, kahit nagpalit ng ball joint, alog pa rin, umaalog pa rin yung ball joint natin dahil nga dito sa spindle na to. Lumaki na yung gap. Kumbaga napuwersa na napuwersa. Anong nangyari, sira na yung ball joint, nalulubak. Ayan, hindi bumibitaw yung ball joint, pero yung pinaka sa spindle niya, ito pinakalagayan niya ng ball joint na yan, ang nangyayari dyan mga ka-team, lumuluwag na ng malaki. Ayan o, malaki na yung gap niya. Kung tututukan natin ng camera, ayan. Ngayon, ano ba yung mga tamang solusyon dito? Siyempre, pwede natin paispatan, tapos ipa-machine shop natin para maganda pagkalagay. Pwede rin naman tayo magpalit ng buong spindle. Ito, kaya lang ho, mga ka-team, napakahirap maghanap ng buong spindle nito. Napakahirap po. Bukod doon, mahal pa.
Kaya ingatan nyo po mga team yung mga ball joint natin. Pag alam na natin na sira na, huwag na natin ipilit na ipilit pa. Baka kasi mamaya yung ball joint ang masira. Ang mangyayari, matatapilok kayo. Matatapilok yung ano mo, yung suspension mo, hindi kayo makakausad. O kaya palit kayo ng palit ng ball joint, ganun pa rin ang nangyayari. Tignan nyo yung spindle nyo. Pakita nyo muna sa mga pinapagawa nyo ng auto shop para makita nila yung clearance kasi masyadong malaki yung clearance nito. Kaya ang gagawin na lang natin dito siguro is palitan na lang natin kung mas maganda. Pero kung walang budget, gawin nyo na lang, pa-machine shop nyo na lang, tapos bigay kayo ng ball joint para may pansaktuhan sila sa inyo. Ayun, sana may natutunan kayo mga team ha. Ito yung problema na kahit na magpalit na ng ball joint, nandun pa rin yung ano, issue, tapos balog pa rin siya. Kumbaga, nagbigay lang tayo ng konting kaalaman para kung sakaling mangyari sa inyo, eh baka ito ang problema nyo, ito sa spindle na to, itong lagayan ng ball joint to. Ang laki na ng gap oh. Halos di na siya lumalapat sa ano. Lumapat man siya, kapiraso lang. Alog pa rin ng ball joint. Masisira rin ang ball joint nyo. Kaya mas maganda na ipa-check up nyo. Paingatan nyo, ipa-check up nyo kung hindi nawawala yung problema, ipakita nyo to. Ito kasi minsan hindi napapansin ng auto shop yan eh, na dito na pala yung nagkaroon ng problema. Okay mga ka-team, at maraming maraming salamat. At nakapagbigay na naman tayo ng bagong DIY tips para dito sa spindle. Ito rin, bearing na rin to. Wala na rin kasi, ayun, alog na. Laki na rin ng gap. Gawa ng gumagalaw yung ball joint, sumasabay rin yung bearing. Okay mga team, at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta sa aming Team Dado sa Auto Repair Shop. Manood lang po kayo and mag-subscribe. Pa-share na rin po ng video namin para naman po makita ng iba yung mga tutorial namin. Okay, maraming salamat. Paalam. God bless. Goodbye.